Muli, ito si Sir A, ang inyong online teacher. Handa na ba kayo? Manood, makinig, at matuto dito sa Ariel'sChannel. Ano nga ba ang pang-uri? Ang pang-uri ay bahagi ng pananalita, naglalarawan o nagbibigay turing sa ngalan ng tao, bagay, hayop, at pangyayari. Ngayong araw na ito, pag-aaralan natin ang pagkakaiba ng pang-uri at pang-abay. Ang pang-uri ay naglalarawan o nagbibigay turing sa pangalan at panghalip. Samantalang, ang pang-abay naman ay naglalarawan ng kilos o pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay nito. Upang lubos na maintindihan, narito ang halimbawa. Pansinin ninyo kung paano ginamit ang isang salita sa dalawang pangungusap. Una, nakatutuwang alalahanin ang bakasyon natin noong nakaraang taon. Pangalawa, naalala ko ang nakatutuwang bakasyon natin noong nakaraang taon. Mapapansin natin na may dalawang salitang may salungguhit. Ito ay parehas, nakatutuwang. Ngunit alam nyo ba na iba ang pagkakagamit ito sa bawat pangungusap? Sa unang pangungusap, mapapansin natin na ang salitang alalahanin ay isang pandiwa at nagbibigay turing ito sa salitang nakatutuwang at ito ay pang-abay dahil nagbibigay turing ito sa pandiwa. Pangalawa, naalala ko ang nakatutuwang bakasyon natin noong nakaraang taon. Ang salitang bakasyon ay anong bahagi ng pananalita? Mahusay. Ito ay pangalan. Inilalarawan ng salitang nakatutuwang ang pangalan. Kaya ito ay, ang salitang nakatutuwang ay ginamit bilang pang-uri dahil inilalarawan niya ang pangalan. Iba pang pangungusap. Bilang isa, masarap mamasyal sa bundok. Pangalawa, ang tinolang manok ay masarap. Mapapansin natin ang dalawang salitang magkaparehas na may salungguhit ay masarap. Pero iba ang pagkakagamit nito sa bawat pangungusap. Isa-isahin natin bilang isa. Masarap mamasyal sa bundok. Ang salitang mamasyal ay anong uri ng pananalita? Mahusay. Ito ay pandiwa.
At ang salitang masarap ay nagbibigay turing sa pandiwa na mamasyal. Kaya ang salitang masarap ay ginamit bilang pang-abay. Sa pangalawang pangungusap, ang tinolang manok ay masarap. Ang salitang may salungguhit, masarap. Inilalarawan nito ang salitang manok. Ang manok ay anong bahagi ng pananalita? Pangalan. Kaya ang masarap ay anong gamit sa pangungusap? Ito ay pang-uri dahil inilalarawan nito ang pangalan. Ngayon naman, ating sagutan ang sumusunod. Panuto, sabihin kung pandiwa o pang-uri ang salitang may salungguhit. Unang bilang, tumalo ng mataas si Daboy. Salitang may salungguhit, mataas. Ito ba ay pang-uri o pang-abay? Tamang sagot, pang-abay. Pangalawa, si Rina ay matalinong bata. Ang may salungguhit, matalino. Ito ba ay pang-uri o pang-abay sa pangungusap? Tamang sagot, pang-uri. Pangatlo, ang labandera ay malinis maglaba. Ang salitang may salungguhit, malinis. Ano kaya ang gamit ito sa pangungusap? Pang-uri o pang-abay? Ang tamang sagot, pang-abay. Pang-apat, mataas ang marka ni Zack. Ang salitang may salungguhit ay mataas. Ano kayang gamit ito sa pangungusap? Pang-uri o pang-abay? Ang tamang sagot, pang-uri. Panglima, malakas kumain ang aking anak. Ang salitang may salungguhit, malakas. Anong gamit kaya ito sa pangungusap? Pang-uri o pang-abay? Ang tamang sagot, pang-abay. Mahusay! Ekselente! Alam kong marami na naman kayo natutunan sa araw na ito. Muli, sa ating pagkikita, paalam!